Halos 600,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa anti-illegal drugs operation na ikinasa ng pambansang pulisya sa Central Luzon. Alinsunod yan sa kampanya ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. laban sa illegal na droga. Si Jeff Regala para sa detalye.
Nasa kote ang isang high-value individual at apat pang suspect sa operasyon ng Pampanga Police Provincial Office. Sa buy-bust operation sa Barangay Dapdap, Mabalacat City, nilusob ng mga operatiba ang isang drug den na nagresulta sa pagkakahuli ng limang suspect. Nakumpiska sa kanila ang 70 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 500,000 piso. Arestado ang apat na individual sa magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan Police Provincial Office. Nadakip ang mga suspect sa bayan ng Bustos, Doña Remedios Trinidad at Pandi, kung saan nakolekta ang 12 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa halos 75,000 piso ang halaga. Sa Nueva Ecija, timbog ang apat na suspect sa isinagawang anti-illegal drug operation sa mga bayan ng San Antonio, Cabanatuan at Cuyapo. Nasamsam sa naging operasyon ang lampas 7 gramong shabu na may standard drug price na halos 50,000 piso. Mahaharap ang lahat ng mga nadakip na suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.